Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga tutorial patungkol dito sa mini chainsaw. Ayan, so bali ang sabi ng may-ari dito mga bro ay umaandar daw pero humihinto. Yun ang naging problema daw nito sabi ng may-ari. Okay, so subukan natin ngayon lagyan ng gasolina mga bro. Ayan. Baka naman walang gasolina kaya ayaw umandar. Okay, buksan natin. Tignan natin kung ano, baka walang gasolina. So kaunti mga bro yung kanyang gasolina. Ayan o, kaunti. So lagyan natin. So bali meron tayong kan dito mga bro pang testing na gasolina. Bali meron ng tuti ito. Kung maglalagay kayo mga bro ng gasolina sa mini chainsaw nyo ay huwag nyo kakalimutang lagyan ng tuti para hindi masira yung mini chainsaw nyo. Okay. So lagyan natin mga bro at titestingin natin. Ilagay na natin lahat ito mga kwan ito. Ano, 200 ml oh. Ayan. Okay, lagay natin para matesting natin. Okay. Bali, takpan natin mga bro, yan. Ayos yung kwan nito, maraming thread oh. Hindi ka tulad nung sa akin noon ay konti yung thread kaya madaling nalagas yung ganito niya. Okay, so higpitan natin. Ayan. Tapos punasan natin mga bro, yan. Bago natin paandarin. Okay, ganyan natin. So atras natin mga bro yung kuan at papandarin natin. O di kaya sa baba natin paandarin mga bro, dyan oh. Dyan. So ibaba ko lang siya. Ayan oh. Ayan. Susubukan natin paandarin mga bro. I-choke natin. Tapos i-on natin ito. Okay, paandarin natin.
Bali, ayaw umandar mga bro yung pinapandar natin na mini chainsaw. Yan, 1,000 click. Pagka ganyan na nakailang hiklas ka na ay sigurado may problema ang mini chainsaw mo. Okay, ang mangyayari mga bro ay bubuksan natin. Lalagay natin ulit dito sa pinakakuan natin. Ayan. Medyo makapagod din magkuan mga bro, maghila ng kuan. Ito hila niya, makapagod pag 1,000 click. Okay mga bro, buksan na natin yung kanyang cover. Tanggalin na natin to. Bali ang sabi ng may-ari, umaandar pero ayaw magtuloy. Pero bakit? Una bes na hindi umandar. Yan, tanggalin natin to. Tapos tanggalin natin tong kanyang swako at titignan natin kung may kuryente. Tanggalin muna natin tong cover niya pala. Sabi ng may-ari eh, kuwan daw eh, umaandar pero ayaw magtuloy. Pero bakit ganun? Yan. Tanggalin natin yung kanyang swako. Ayan. Tanggalin din natin to. Ayan. So ang mangyayari mga bro, check natin kung may kuryente yung kanyang spark plug. So tanggalin natin yung spark plug. Yun ang second step natin. Ah, naglulunod mga bro, basa oh. Basa yung kanyang spark plug oh. Ayan, naglulunod. Subukan natin kuan mga bro, punasan ito. Linisan natin mga bro yung spark plug natin. Yan, brushin natin ng steel brush natin na mangilan-ilan na lang yung kanyang ngipin. Ayan oh. Okay, nalinis na natin mga bro yung spark plug natin. So subukan natin ulit. So punasan natin to. Tapos i-off natin. Tapos tatakpan natin to, tapos hila-hilahin natin para lumabas yung basa.
Ayan. So check muna natin kung may kuryente. Yan, tapos ganyan natin mga bro kung may kuryente. So i-focus natin mga bro para makita nyo. Parang wala siyang kuryente mga bro dito oh. Dito, tignan nyo dito kung may liliyab dyan na ano. So lagyan natin ng ano, pandong para dumilim. Yan, para makita. Ayan, so bale na diliman na siya mga bro. So i-on natin yung switch, yan. I-on natin, tapos wag natin i-chuchok para hindi malunod yung kwan natin, piston natin ng gasolina. So try natin bombahin kung kwan o hila-hilahin kung may kuryente. Ayun, so may kuryente siya mga bro. Meron siyang kuryente. Hindi siya makita. Madilim. Yun, dun. So hindi halata. Yan, subukan natin ganyan. Dito banda. Ayun oh. Hindi halata. Ulitin natin. Ayun mga bro, mayroon dito, dito. Oh. Mayroon. So subukan natin ulit kung aandar. Tanggalin natin dito. Ayan. Tapos balik natin, try natin paandarin. So nababasa naman ng kwan mga bro yung kanyang spark plug ng gasolina. Naglulunod. So ganyan natin. Yan. Subukan natin ulit paandarin sa baba mga bro. Mahirap dyan sa taas. Okay, paandarin natin. I-on natin. Choke natin. Ayaw talaga. Ayaw talaga mga bro. So ibalik na naman natin ulit.
So ang pangatlong gagawin natin mga bro, check natin ulit yung spark plug kung nabasa. So basang-basa yung kanyang spark plug mga bro, oh. Ayan, oh, basang-basa oh. So, punasan natin. Okay, bali ang mangyayari mga bro ay itatiming natin yung kanyang karburador. Baka nawala sa timing. Baka pinitpit ng may-ari. So higpitan natin. At tatiming natin yung kanyang karburador. Okay. Susubukan natin i-timing mga bro yung bandang kanan muna. Yung pinakahangin natin. Isara muna natin. Higpitan natin. Yan. So naigpitan na natin. Buksan muna natin ng isang ikot o isa't kalahati. Yan, bali may video na tayo mga bro kung paano mag-timing ng karburador ng mini chainsaw. Yan, bali isa't kalahati dito sa hangin, tapos dun sa minor sa gitna. Isara muna natin. Yan. Tapos ibukas natin ng dalawa. Ayan. Tapos dito, medyo higpitan natin dito, sa kanan lang tayo magbababa pag umandar na. Ayan. So bali maluwag pala yung hangin niya mga bro, kaya naglulunod. Susubukan natin paandarin ngayon. So ilagay natin ito kanyang swako. Subukan natin paandarin. At nai-adjust na natin yung karburador. Okay. So ibaba natin ulit mga bro. Yan. Okay, subukan natin paandarin. So i-on natin. Tapos choke natin.
Bali yun yung naging problema niya mga bro. Nagbabago-bago yung kanyang andar. Umaayos tapos humahagok siya. Parang ano, nalulunod o nakakapos. Pero okay naman yung kanyang karburador. Okay, so bali ang mangyayari dyan mga bro ay babaklasin natin. I-update ko kay mga bro at uminit na yung kanyang makina, mainit na. Kaya papalamigin muna natin bago natin siya babaklasin. Okay. Okay mga bro, update ko lang sa ginagawa nating mini chainsaw. Yan, bali natanggalan natin yung mga gamit niya. Ayan na. Ayan na yung mga gamit niya mga bro. Ayan na. Ayan na silang lahat. Yan, natanggal ko na rin. Itong hiklasan, mga iba't ibang mga gamit niya. Ayan. So, ang mangyayari dito ay kung dito, okay pa naman yung kanyang oil seal mga bro. Wala pa namang bitak oh. Ang nangyayari, ang pinagsisingawan niya ay dito sa puno ng shafting. Ayan. So, pati sa kabila. Ayan oh, buo pa yung kanyang oil seal. So, dito siya sumisingaw sa may puno ng pinaka-shafting niya. So, ang mangyayari ay babaklasan natin. Babaklasin natin itong mga oil seal na ito at lalagyan natin ng grasa. Okay, so ganun lang gagawin natin mga bro. At kung halimbawa nalagyan na natin ng grasa at naibalik na natin lahat at ganun pa rin, tuloy lilinisan na rin natin yung pinakakarburador natin para sigurado. Okay. Okay mga bro, bali na natanggal na natin yung ating oil seal. Ito na oh. So maganda pa naman siya, wala pa siyang bitak, medyo matigas na nga lang. Pero dito ang sumisingaw sa may gitna, kaya lagyan natin ng grasa yung kuha natin, yung bearing natin. Ayan oh. Lagyan natin ng grasa mga bro. So ganyan ang gawin nyo mga bro kapag ka hindi nyo mapatino-tino yung mini chainsaw nyo, ito lang yung kuan problema. Yan, punuin nyo mga bro para ano, walang kasingaw-singaw. Matagal na naman yan na gagamitin kapag kuan. Okay, napuno na natin mga bro. Takpan na natin, ibalik na natin yung ating pinaka oil seal. Yan o. Yan.
Ayan. So walang singaw yan mga bro. Okay, so ilagay naman natin yung sa kabila. Baliktarin natin. Ayan, wala rin siyang grasa dahil umaasa rin lang siya sa tuti. Okay, lagyan natin. Okay. So napuno natin, balik na rin natin yung oil seal. Mas maliit ang oil seal niya dito sa kabila. Yan, dito sa may gawing ano, pinaka brake drum o clutch drum. Ayan. So sigurado yan mga bro, wala nang singaw yan. Okay, so ang mangyayari ay babalik na naman natin yung mga tinanggal natin. Ayan, so i-update ko na naman kay mga bro kapag naibalik ko na lahat ng mga yun, yung mga binaklas natin na yun. Ayun, okay. Okay mga bro, bali na ibalik na natin lahat ng mga binaklas natin dito sa mini chainsaw na nire-repair natin. Ayan o. Ayan, ibalik na rin natin yung kanyang cover dito, pati yung kanyang kadena. At ang isa pang inunot nyo mga bro, halimbawa kung kuan, nagawa nyo na yung ginawa natin na pag-check up dun sa oil seal at ganun pa rin. Ayan, obligado magpapalit kayo ng bagong karburador mga bro. Ayan. So kung hindi nyo alam i-calibrate yan, palitan nyo ng bagong karburador kung ganun na ayaw pa rin magtino yung andar ng mini chainsaw nyo. Okay. Okay, so subukan nating paandarin mga bro kung mapapaandar na natin tong mini chainsaw na repair natin. Note mga bro, yung timing natin ay temporary pa lang yun. Kapag ka magpa-final na timing kayo ay dapat nakalagay yung inyong air cleaner. Kasi kapag ka nag-timing kayo na wala pa yung kanyang air cleaner ay tiniming nyo na naka-open itong pinaka air cleaner nyo, magbabago pa yung kanyang timing. Okay, subukan nating paandarin mga bro kung andar siya. So i-choke natin. On. Tapos i-choke natin. Ayun, bale nagregundo na siya mga bro. Ibalik natin. Okay.